Ha? Sayin natin. Inom ka dito, ah. Kutsara, JJ, ping kutsara. Inom. Kutsara. Inom si Baby James nito. Ang laki ng kutsara. Ah, inom. Dali, dali. Masarap to, masarap. Dali, dali. Ah, ah.
Inom. Tama ako, tama ako.
Ako na, ako na. Ako na, ako na. Ako na, ako na. Dali, dali. Ah, ah. Wait lang, wait, wait. Ah. Oh, last na, last na. Oregano na, last na, last na, dali. Ah, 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 ah.
Oh, ikaw na, ikaw na.
Sapa, sapa, sapa. Last na, last na. Last na. Last na, dali. <laughs> Ah, dali, last na. Shh. Last na po, last na. Ay, siya, oh, gusto pala siya ang magsusubo. Oy. Galing naman ah. Galing naman pala.